Bago tayo manalangin, huminto ka muna sandali kasama ko at pakinggan ang salita ng Diyos. Pagkatapos ay mananalangin tayo magkasama. Hindi lahat ng katotohanan ay nakaaliw, ngunit kinakailangan. Isang katotohanan na masakit ngunit nagpapalaya ay ito. Ang pagiging nasa simbahan ay hindi automatikong nangangahulugang ikaw ay nasa kay Kristo. Ang pagkanta, paglilingkod, pagbibihis na parang relihiyoso, o kahit pagtawag sa sarili na Kristiyano, ay hindi nagpapatunay na ang puso ay tunay na pagmamay-ari niya. Ang pagkakaiba sa pagitan ng isang relihiyosong karamihan at isang tunay na alagad ni Jesus ay nasa isang bagay, ang krus. At ang krus ay hindi isang bagay na isinusuot, ito ay isang bagay na binubuhay. Malinaw ang Biblia sa Galacia 5, Kabanata 24, yaong mga kay Kristo ay ipinako sa krus ang laman kasama ang mga pita at pagnanasa nito. Ang pagiging kay Kristo ay higit pa sa panlabas na pagkakakilanlan. Nangangahulugan ito na ang lumang sarili ay ipinako na sa krus. Nangangahulugan ito na ang dating mga pita ay hindi na naghahari sa atin. Nangangahulugan ito na ang laman ay hindi na ang nagdidikta ng ating pamumuhay. Araw-araw ay pinipili nating mamatay sa ating sarili at, sa ating kamatayan, mamuhay para sa Kanya. Ang buhay ng tunay na mananampalataya ay hindi na umiikot sa personal na kaginhawaan at makasariling kakinabang. Ito ay nagiging tuloy-tuloy na panalangin ng pagsuko, hindi ang aking kalooban, kundi ang iyo, Panginoon. Ang tunay na mananampalataya ay hindi ginagamit ang Diyos bilang kasangkapan upang makamit ang pagpapala o tagumpay. Sa halip, nagtatanong siya, paano makapaglilingkod ang aking buhay sa kaharian? Paano ako maibubuhos para sa Kanya? Ang kanyang mga palatandaan ay paglilingkod sa katawan ni Kristo, pag-ibig para sa mga nagdurusa at debosyon sa hari na nagbigay ng lahat. Gayunpaman, may seryosong babala, hindi lahat ng mukhang relihiyoso ay tunay na kay Kristo. Binalaan ni Jesus ang tungkol dito sa Mateo 7, mga talata 22 at 23. Marami ang gagawa ng makapangyarihang mga bagay, subalit maririnig pa rin nila, kailanman ay hindi ko kayo nakilala. Isipin mo ito, mga taong nagsalita ng may kapangyarihan, naglalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga himala, ngunit narinig mula sa Panginoon na hindi niya sila kilala. Nakakatakot na realidad, ang panlabas na pagganap ay nakapanlilinlang sa mga tao, ngunit hindi sa Diyos. Hindi siya namamangha sa mga gawain, siya ay naantig sa pagiging malapit. May dalawang daan sa ating harapan, ang malapad, kung saan naglalakad ang karamihan dahil ito ay mas madali, mas maginhawa at pinapayagan ang kompromiso, at ang makipot, na nangangailangan ng pagtanggi, na nagkakahalaga ng pagmamalaki, pag-ibig sa sarili at pagkakabit sa kasalanan. Ang makipot na daan ay nangangailangan ng pagsuko na kinabibilangan ng pagpako sa mga pita, pagpili ng pagsunod at pagbitaw sa kontrol. Kaunti ang nakakakita nito, sapagkat kaunti ang handang magbayad ng halaga. Kaya isang tanong na dapat tumimo sa iyong kaluluwa, saang daan ka naglalakad? Kasama ka ba sa marami na nagmumukhang relihiyoso, o kasama sa kakaunti na tunay na sumuko kay Kristo? Ang pagsubok ay hindi sa pulpito, kundi sa likod ng mga nakasarang pinto. Ano ang ginagawa mo kapag walang nakakakita? Iyon ang nagpapakita ng tunay na kalagayan ng iyong puso. Suriin ang sarili, gaya ng iniutos sa 2 Korinto 13:5. Totoo bang ipinako mo na ang laman? O nagtatago ka ng mga lihim na kasalanan, makasariling pagnanasa, makamundong pita? Kung si Kristo ay nananahan sa iyo, ang Espiritu ay gumagawa ng pagbabago, nagbabago ang mga pita, naayos ang mga gawi, nananabik ang puso para sa katuwiran. Ang mga tunay na mananampalataya ay hindi perpekto, ngunit sila ay nagsisisi, nadarapa, ngunit hindi nananatili sa pagkakamali. Sila ay itinutuwid at patuloy na hinuhubog ayon sa larawan ni Kristo. Huwag mong paglaruan ang iyong kaluluwa. Pumili ka ngayong araw na ipako sa krus ang laman. Pumili ka ngayong araw na buong puso mong sabihin, "Panginoon, hindi ang aking kalooban, kundi ang iyo." Sapagkat sa huli, isang bagay lamang ang mahalaga, mamuhay para sa Kanya, araw-araw, ng may katapatan. Ipikit mo ang iyong mga mata sandali at pakinggan ito. Tinalo ni Jesus ang mundo, Juan 16 na oras 33 minuto. Kahit sa gitna ng mga pagsubok, tayo ay higit pa sa mga nagtagumpay. Ito ang kaaliwan para sa mga nagpapasyang mamatay, para sa sarili, at mamuhay para kay Kristo. Nagsisimula ang pagbabago sa maliliit na araw-araw na desisyon, pagbubukas ng Biblia, pagtatapat ng dapat ipagtapat, pagpili ng pagsunod kung saan dati ay kaginhawaan. Tandaan, kapag inilagay mo si Jesus sa sentro, ang takot at pagkatalo ay nawawalan ng kapangyarihan. Kung ang salitang ito ay tumimo sa iyong puso at nais mong paggibayin ang pagdiling ito ngayon, mag-subscribe ka sa channel, i-like ang video at mag-iwan ng komento na nagsasabing, "Pinipili ko." Ang iyong deklarasyon ay nagpapalakas sa komunidad na ito at tumutulong na maabot ng mensahe ang mga nangangailangan. Ngunit marahil tinatanong mo, ano ba talaga ang ibig sabihin ng pagiging tunay na mananampalataya? Ito ba'y simpleng pagdalo sa simbahan? Ito ba'y pag-ulit ng magagandang salita sa isang panalangin? O baka naman ang pagsubok na mamuhay ng matuwid na walang halatang pagkakamali? Ang katotohanan ay ang pagiging tunay na mananampalataya ay higit pa sa panlabas na anyo. Tinatawag tayo ni Jesus sa isang buhay na pananampalataya na nagbabago ng kalooban at nahahayag sa tapat na mga kilos. Hindi sapat na sabihin ito sa labi, kailangan itong isabuhay ng pusong lubos na nakatalaga, araw-araw, sa pagsunod at pagtitiwala.
Ipinapakita sa atin ng Biblia na maging ang mga disipulo na naglakad kasama ni Jesus ay kailangang matutunan ang pagkakaiba ng pagsunod mula sa malayo at ng tunay na paniniwala. Halimbawa, ipinahayag ni Pedro na hindi niya kailanman itatakwil ang guro, ngunit sa oras ng matinding pagsubok, siya'y nadapa. Itinuro nito sa atin na ang pananampalataya ay hindi lamang tungkol sa ating sinasabi sa oras ng kapayapaan, kundi kung paano tayo nananatiling matatag kapag sinusubok. At tayong lahat, sa ilang punto, ay nakararanas ng mga sitwasyon kung saan sinusubok ang ating pananampalataya. Ang maging isang tunay na mananampalataya ay ang matutong umasa sa Diyos kapag naubos na ang makataong mga kakayahan. Ito ay piliing magtiwala kahit hindi natin naunawaan ang dahilan ng mga pangyayari. Ito ay ipagpatuloy ang pananalangin kapag tila natatagalan ang tugon. Ito ay bumangon pagkatapos ng bawat pagkakadapa at aminin, "Panginoon, kung wala ka hindi ko magagawa, ngunit kasama ka ako ay malakas." Iyan ang mamuhay sa tunay na pananampalataya. At kapag nagsimula tayong tahakin ang landas na ito, napagtatanto natin na hindi hinihiling ni Jesus ang pagiging perpekto, kundi ang pagsuko. Hindi niya inaasahan na hindi na tayo magkakamali kailanman, kundi na lagi tayong babalik sa Kanya. Ang tunay na mananampalataya ay hindi yung hindi kailanman nadadapa, kundi yung nakakaalam kung sino ang bumabangon sa Kanya. Ito ay nakapagpapalaya, sapagkat tinatanggal nito ang bigat ng pagsubok na maging walang kamalian at iniimbitahan tayo sa isang buhay ng taos-pusong pagsuko. Ngayon, isipin mo kasama ko, ilang ulit mong sinubukang buhatin ang bigat ng buhay na mag-isa at nauwi kang pagod na pagod. Ilang ulit kang nangako na magbabago ngunit bumalik sa parehong mga pagkakamali. Alam ni Jesus na dadaan tayo rito, kaya sinabi niya, "Lumapit kayo sa akin kayong lahat na nangapapagod at mabigat ang pasan, at kayo'y aking papahingahin." Ang pagiging isang tunay na mananampalataya ay higit sa lahat ang pagtanggap sa paanyayang ito. Ito ay tumakbo sa kanyang mga bisig kapag ang lahat ay tila nagmumulaglag. At mayroong makapangyarihang bagay sa prosesong ito. Kapag tunay mong inialay ang iyong sarili kay Kristo, ang iyong buhay ay nagsisimulang magpakita ng kanyang liwanag nang hindi mo kailangang pilitin. Nagbabago ang iyong pananalita, ang iyong mga paggili ay naayon sa kalooban ng Diyos, at napapansin pa ng mga tao sa paligid mo ang pagkakaiba. Hindi ito relihiyon, ito ay pagbabago. Hindi lamang ito label na Kristiyano, kundi isang tanda na nakaukit sa puso na umaapaw sa bawat kilos. Kaya ngayon nais kitang himukin na tumingin sa iyong sarili at tanungin, nabubuhay ba ako bilang isang tunay na mananampalataya o bilang isang taong alam lang ang teorya? Maaring maging hindi komportable ang pagninilay na ito, ngunit kailangan ito. Dahil mula rito nagsisimula ang tunay na pagbabago na naglalapit ng iyong puso sa puso ng Diyos. At marahil ito eksakto ang hinihingi sa iyo ng Diyos ngayon, hindi isang mabigat na relihiyosidad, kundi isang buhay, tapat, at patuloy na relasyon sa Kanya. Ang tunay na mananampalataya ay hindi umaasa sa walang laman na ritual, kundi sumasandok sa mga bisig ng Ama na may pagtitiwala. Alam niya na bawat umaga ay bagong pagkakataon upang magsimula muli, tumibay, at lumakad ng mas malapit kay Jesus. At ito ang nagbibigay sa atin ng pag-asa, kahit pilit tayong ibagsak ng buhay. Nagkwento si Jesus ng isang parabula na mahusay na nagpapakita ng katotohanang ito, ang parabula ng manghahasik. Ang ilang butil ay nahulog sa gilid ng daan at kinuha, ang iba ay nahulog sa mga tinik at nalunod, ngunit ang ilan ay nahulog sa mabuting lupa at nagbunga ng saganang bunga. Ang pagiging isang tunay na mananampalataya ay maging mabuting lupa na iyon. Ito ay pagpayag na ang salita ng Diyos ay makahanap ng lugar sa ating puso, mag-ugat ng malalim, at magbunga ng mga nakikitang bunga ng pananampalataya, pag-ibig, pagtitiis, at pagtitiyaga. Siyempre, nangangailangan ito ng pang-araw-araw na mga pagpili. Nangangailangan ito ng pagtalikod sa kayabangan, pagtalikod sa mga dahilan, at pagtanggap na wala tayong magagawa nang wala si Jesus. Nangangailangan itong itigil ang pagiging manonood mula sa labas at magsimula mamuhay mula sa loob ng buong sigla. At kapag ginawa natin ito, natutuklasan natin na magaan ang tungkulin ni Kristo at na ang paglalakad kasama siya ang pinakamalaking kagalakan na maaari nating maranasan. Hindi nawawala ang bigat ng buhay, ngunit ang lakas upang dalhin ito ay nagmumula direkta sa Panginoon. Ngayon, isipin kung ano ang magiging iyong buhay kung sa bawat desisyon ay hahanapin mo muna ang patnubay ng Diyos. Isipin kung, sa halip na magduda, magtitiwala ka ng buong puso. Isipin kung, sa halip na umasa sa nakikita, matutunan mong lumakad sa pananampalataya. Iyan ang pagkakaiba ng pagiging relihiyoso lamang at pagiging isang tunay na mananampalataya. At ang pagpili na ito ay nasa harap mo ngayon. Huwag hayaang maging isang magandang salita lamang ang pananampalataya sa iyong bokabularyo. Huwag kang magkomportable sa isang mababaw na buhay kung saan si Jesus ay isang malayong detalye lamang. Magpasya mong hanapin siya ng buong puso, humiling araw-araw na gawin ka niya na isang tunay na mananampalataya. At kapag ang panalangin na ito ay umusbong ng taos puso mula sa iyong kaluluwa, maging tiyak, siya ay makikinig, babaguhin ang iyong kalooban, at bibigyan ka ng lakas na manatiling matatag hanggang sa wakas. Naway ang mensaheng ito ay maging isang malalim na panawagan sa iyong buhay. Piliin mo ngayon na mabuhay hindi ayon sa anyo, kundi ayon sa katotohanan sa harapan ng Diyos. Hindi niya tinatanggihan ang isang wasak na puso, sa halip, tinatanggap at pinatitibay niya ang mga sumusuko sa Kanya. Kaya gawing desisyon mo ang panalangin ito: Panginoon, gawin mo akong isang tunay na mananampalataya. At kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyo, ibahagi ang pananampalatayang ito sa iba. Mag-subscribe sa channel, i-like, i-komento kung ano ang ipinahintulot ng Diyos sa iyong puso, at ibahagi ang panalangin ito sa nangangailangan. Sa ganitong paraan, nagiging kasangkapan ka rin ng pag-asa, dinadala pa ng mas malayo ang salita ng Diyos.